Hello mga ka-treasure hunter, nandito naman po tayo sa ating isang pinagpalang araw mga kaibigan. At dito sa atin ay meron tayong pupun-, pinuntahang isang lugar na napakaganda at natagpo, nakatagpo po tayo sa ibabaw ng isang bato na ito na napakagandang tignan o napakagandang panoorin, lalo na sa mga nakakaintindi po nitong treasure hunter na to. Kaya isang kung tawagin po sa bayan namin, ito ay isang imbudo. Yung po nga pansahod ng tubig o pansahod ng gas, ganyan po ang style ng imbudo na nakalagay sa isang bato. At ito po ay napakaganda at napakainam na isang napakaganda na sign na makikita po natin, at lahat po ng mga ka-treasure hunter na nakakaintindi na nakakakita ng ganito sa personal ay sinasabi ng nasa two to three feet lang around the stone o inside the stone ang, uh, treasure na nandito. Kaya po dito ay akin pong inikutan itong kanato at ako naman po ay nakapili na isang lugar na aking balak na butasin talaga. Ang naging problema po ay inabutan po tayo ng ulan. Halos ulan araw-araw. Kaya yung may nag, uh, ipinost ko po ito at may nag-comment sa akin, kung interesado ka, di mag-usap tayo. Dahil kung gusto mo, ay uh, pwede natin itong balikan. Dahil kung gusto mo lang sumama upang ay makihati, makishare, okay lang. Wala namang problema doon dahil kung ito ay napakalaki naman, hindi ko naman ito kayang ubusin at ang aking mga kasama. At ito po ay uh, babalikan ko po ito katapos po nung tag-ulan na ito upang uh, makuha ko na ng personal at maibigay na sa may-ari ng lupa ang kanyang share. At kung ikaw naman aking kapatid, ay nakakapanood ka nitong video natin na ito at lahat ng aking mga kasama na yan dahil kanya-kanya po na kami nauwi dahil sa araw-araw na pong ulan. At kung mapapanood po nyo itong video natin na ito, ay uh, pwede po tayo magsama-sama uli pagkatapos ng ulan upang matumbok na po natin kung saan kububutasin ang batong malaki na ito upang makuha na po natin ang kanya-kanyang share natin, ang pinakamaligayang araw ng paghahati. <laughs> Ganun lang naman po yan mga ka-treasure hunter. Basta tayo ay magtiwala at uh, ng ating makuha ang ating hinihiling sa ating Panginoon Diyos Ama, na nawa ay uh, malayo tayo sa masasama, sakit at grasya upang ang uh, anak natin hanggang kaapu-apuhan ay lumaking nakapag-aral at uh, makapag-ranas ng buhay na masarap na hindi natin naibigay ngayon, di ba mga ka-treasure hunter? Kaya tayo nagtsatsaga, nagtitiis sa ganito upang ating makamtan ang ating hinahangad na kaligayahan ng ating mga anak at ng ating uh, mga apo pa.
Sa ganitong episode po mga kaibigan, bumalik po tayo sa ating uh, pinag-uusapan ito ay nandito po sa batong ito, nakapaikot po sa bato na ito ang sinasay ng imbudo na po na yan at hindi na po kami dapat lumayo pa at napunta pa sa ibang lugar. Pagkat ang uh, imbudo po na ito ay napakalalim at may imbudo na siya na may butas pa uli. Yun po ang kagandahan sa kanya. May malaking butas siya at may meron pa ho siyang butas uli. Kaya lang po yung butas niya ay nagsasaad po ng direksyon kung nasaan. Wala po sa gitna ng imbudo yung kanyang butas na maliit. Nasa gawit tagiliran po.
Ito ang sinasabi nilang trap.
<clears throat> Kaya ang ginawa po namin sa gawit tagiliran, ito po ang tinumbok na namin.
Kasi ito ang trap. Kapag yan eh, hindi mo ginalaw, hindi babagsak ito.
At ang nagiging pagkaiko ay bago namin inumpisa ay lumalabas po itong triangle.
Ang iingatan lang namin, yung trap naman nito ay ito.
Ang ibig po kasi ibig sabihin po ng triangle na sign na marker na ganyan ay hindi na po ito marker, talagang dinesign na pong ganyan yan, ay uh,
Ayan. Itong, itong yan. May trap yung isang malaki doon, ayun. Eh, once na gumalaw yun, gumalaw ito, gagalaw yun, gagalaw ito, madadaganan kami nitong malaki na ito.
dyan na po na rin kami nag-detect sa lugar na yan at uh, maganda naman po detection sa lugar na yan.
Kaya gagawin namin, aalisin namin yung malaki na yan para makuha namin itong trap.
Japanese wad at ang ating black hole ang ginamit dyan na parehong confirm na nandyan po yung
Ito, baba.
Hindi.
itinatago ng imbudo.
Ayun, yung takip lang na yun. Diyan, may takip dyan. Nandiyan na yung takip na manipis.
Ayan, at yun po ay may
Yan.
Hindi nang babagsak ito.
Oo.
Nakakalang dyan.
Oo.
Pagka tinanggal mo ito talaga.
Okay.
yung manipis na takip.
Yan.
Ah, oo nga. Yun pala.
At ngayon dito naman po ay pumunta po kami sa ibang tinuturo ng ating mga kasamahan. Ang binabantayan po, ang may nakabantay naman po dito ay yung poison na sign of uh, snake. Ang uh, malaking malaki po yung bato na snake na yun. Yung pala po ay uh, meron sa ibabaw po na sagingan na yun. Hindi naman po tinuturo sa atin ng caretaker na meron palang ulo ng ahas doon na napakalaki. Kumbaga po ay kung sawa po yun, ay kaya nang lumulok ng isang, uh, isang tao sa laki po ng ulo. Nung pagkayari po ng video natin na at kami ay nagpapahinga na lang, nagkakwentuhan po kami ng may-ari, ng, uh, ng caretaker ng lupa na ito, ay nabanggit po niya na siya ay nagulat ng minsan dahil siya ay nagtatabas ay biglang lumitaw. Yung ulong malaki na yun na kinatakutan niyang bigla na akala-kala niya ay totoong sawa. Kaya po na aking binalikan na, pagkayari ko po mag-video na ito at pagkayari ko rin po magpahinga ay hindi ko na po dala yung aking uh, camera na nagpunta dahil Uh, ang ako, hindi ako parang kulang ako ng tiwala sa kwento niya, pinagbigyan ko lang po kaya ako'y nagpunta at ako'y nagulat. Totoo po ang nakasign dito sa lugar na ito na sign of uh, uh, poison po ang nakalagay dito. Na nakaokit po doon sa bato. Yun po ay nakalagay naman po doon sa ating ibang video na nauna sa lugar na ito. Uh, nagtali po yung sinabi nung matanda, nung caretaker, at saka sa unang video natin na may lason sa lugar na ito. At uh, totoo nga sa laki po nung sign na yon, ay sigurado ko po na malaki ang nakabaon dito. At yan po sinasabi naman po di sa ibang sign na nandun sa itaas po na Nakita po namin doon na may, kan, na may stone map na kung tawagin na yun po ay pakikita ko rin po sa susunod natin mga video na ang nandito sa lugar na ito ay uh, big deposit.
Ito po kasama namin yung taga Santa Cruz, Barangay Tanod. Kung gusto nyo hanapin po tayo sa kanilang area.
Kumbaga po sa sign ng uh, sa kanji o sa sulat ng Hapon ay yung O o hindi yung Po na nagsasaad po sa atin ng big deposit o big ang nakalagay po doon.
<laughs> Hindi siya makapagkaka mapagkakaila kung taga saan siya. <laughs>
Kung naiintindihan po sana ng ibang, so, yun po ay parang kumbaga sa sulat natin, letter A siya na may uh, cross lang sa taas. Madali pong malaman kung makakakuan po tayo na nandun din sa ating kan. Wala lang po kasi ako makuhang sample dito upang maisingit natin sa video na ito. Sa, sana po ay uh, maintindihan naman sana natin. Ngayon po, yun doon po kasi sa lugar namin, lokasyon na ito, sa gawing hinaharap ko po na yan, sa lugar na yan, ay isang ilog na malaki po yan. Nandyan, sa lugar na yan. At uh, sa kabila po ng ilog na yan ay mga tubuhan na po yon. Uh, ilog, ang pagitan po namin ng uh, tubuhan ay isang ilog na maliit lang po, na siya rin po nagsasaad sa sign na nakasulat dito ay uh, ang treasure ay nasa may tubig.
Bundok dito tubo.
Hindi naman po actually na underwater o nasa tubig po. Kaya po magmula po kasi sa lupa na ito, sa estimate ko po ay nasa seven meter bago po maging uh, uh, level po ng tubig sa ilog. Kaya tama din po yung nakasulat doon sa sign niya na uh, treasure in the water deck. Nasa linya po ng tubig o nasa may katubigan na yung treasure. Ito po ay napakalaking treasure at sinukat ko po din ang luwang niya na nasasakupan.
Ano?
Ang gamit ko rin po itong uh, ating Jap, ito ating uh, Black Hole three D na ito. Na nagpapasalamat din po ako sa gumawa ng Black Hole three D na ito dahil nakailang uh, hit na po ito ng uh, marker, at sana po ako ay nakikiusap sa mga kaibigan ko na uh, mga ka-treasure hunter na natulungan ko, sana naman ay ako'y tulungan naman ninyo at bigyan o padala naman ninyo ako dito na aking panggastos o pamalit na lang sa akin na gastos na iabono na pagpunta dyan sa inyong mga lugar.
Ano ba ba anong toldo lalim?
Mga kaibigan, alam ko po kayo ay mayayaman na at kayo naman ay nakakuha na rin na, na, na sa tulong ng ating gamit nito at sa tulong ko rin po na pagdadala sa mga gamit nito upang gamitin sa mga lugar ninyo. Naway pagpalain kayo ng Panginoon upang tayo muli makapagpatuloy sa ating pagtulong sa ating kapwa. Ako po sana humihiling sa inyo na bigyan naman ninyo ko ng aking parte kahit kaunti lang po.
Tama.
Ah.
Tignan.
Ako naman po ay nakikiusap, kayo naman po ay nakiusap sa akin nung una na kayo tulungan ko at ngayon naman po kayo mga nakaits na.
Ikaw ay alam to sa kanya ano, sentro.
Kanina, tingnan pakit.
Sana naman po ako naman po at tulungan ninyo
Ilan ang lalim?
Yan siya, oh. one meter.
na bigyan niyo kahit kaunti.
One meter.
Oo.
Testingin natin sa two meter kung
Galing talaga nila kay Eddie. At sana pagpalain ka LAKAY Eddie sa mga natutulungan mo upang ang Diyos Ama na ang siyang tumulong sa iyo, magbigay ng lakas at ang ikaw ay malayo sa mga masasama sakit na disgrasya at sa mga manlulokong humihingi ng tulong sa iyo na ikaw ay lulukuhin lamang pala.
meter. Lampas. Oo. Ito, testingin natin sa
Sa bagay, LAKAY Eddie ay uh, maligaya ka naman pag ikaw ay nakakatulong.
sa sa one
Ang nagiging problema lang, pag uwi mo sa iyong tahanan, ikaw ay para kang basang sisiw na walang kakilala, walang kakampi at walang kasama sa buhay. Sana naman ay uh, sumaya ka
One meter.
Oo, sa one meter.
sa tulong ng ating Panginoon at ng ating mga kaibigan.
Ito po, ito po yung may-ari ng area.
Ito po ang ating isang kasamang mahiyain kunwari.
Oo.
<laughs> Ayan po sila kay Eddie.
Ikaw na mapigil, pawisan ako.
Hanggang sa ibaba, hanggang sa itaas po ay kuha ng kuha.
Na, naantay ang patuloy niya.
Hindi na raw niya mapigil ang lakas ng ikot.
Ayan, di. Tulusan mo. Yung maganda-ganda, malaki malaki.
Sa ating pong episode na ito, ako po ay lubos-lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa mga suporta sa inyo at naway sana huwag kayo magtatampo sa ating mga nababanggit na paghingi at paghingi ng tulong sa inyong lahat.
Hindi mo yan. Yan na, yan sa bato na yan. Yan na, ayan na yan. Off mo muna.
Sapagkat ako hindi naman po tumatanggi sa inyo kung kayo akin
Yung
Ah.
tutulungan. Hindi naman po sa akin ay panggamit lamang at pang uh, suporta sa pang-araw-araw ko ring pangangailangan.
Hindi sa eh. Tabasan niyo yung...
Ito po, ginamitan ko rin to ng ating uh, gadgets na na forty-nine S forty-four. At uh, napakalakas po ng gamit na ito. Maabot po ito na six point five meters deep ang lalim.
Oo, ikaw magunting.
Pero pag volume na po, ang kukunin po nito, maabot po ito ng nine meters.
Matingin ka ng paggamit.
Ito po ang ating gagamitan ngayon at ako po'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa inyo lahat, lalong-lalo na sa ating Panginoon.